Hmm, ginagawa ni Hanzo. Pinapadyak-padyak niya yung paa niya guys. Tumigil na. Ayun na. Atakihin niya na guys. Bumibelo siya eh. Ayun na. Ayun na. Oh, ayun na. Hmm. Ayun. Ayun, astig.
Pagmasdan lang muna natin siya. Yun, gumagapang na siya palabas.
Bisitahin naman natin guys ang legend na si Hanzo. Ang ating pinakaunang scorpion at tatangi at nag-iisa na lamang na scorpion sa S P T V. Check natin siya. The Legend of Hanzo. Yan. Buhay pa kaya ito? Nagalaw pa kaya ito? Um, di ko muna siya istorbohin guys. Try ko muna siya pakainin. Try ko muna super worm kung gusto na niya super worm. Busog na busog ng mga super worm sa gulay. Let's see. Hindi ko pa nakikita gumagalaw si Hanzo ah. <laughs> Buhay pa kaya yan? Itong si Hanzo eh, bibihira na lang kumain to. Pero nung wala ako dito eh, napakain daw ni Tol Joseph ito eh. Mga bandang October ata. Ayun oh. Gusto ko nang alisin tong bungo dito. Kaso kapag inalis ko to, may istorbo si Hanzo. Magugulat na naman siya. Kung nagtago yung super worm sa silong ng skull. Kasi kapag kinuha ko ito guys eh, may istorbo si Hanzo eh. Kaya paano kaya ang diskarte dito? Dahan-dahan nating iikot. So yung super worm nagtago sa ilalim ng skull kaya wala na yun guys. Hindi na makukuha yan. Ayun, dyan ka muna skull. Hmm, ginagawa ni Hanzo. Pinapadyak-padyak niya yung paa niya guys. Tumigil na. Ayun na. Atakihin niya na guys. Bumibelo siya eh. Ayun na. Ayun na. Oh, ayun na. Hmm. Ayun. Ayun, astig. Ayun ang ulit to guys. Ngayon, tinusok niya na. Oh. Hmm. Sige, ayun oh. Putok agad yung katawan ng super worm. Grabe. Ganda sa pasana kapag litaw yung kulay niya eh, na kulay yellowish eh. Tsaka nakakulay black. Malikabok lang kasi siya eh. Pero astig ng takedown niya guys. Hindi siya nakatiis eh, no? Talagang bumelo-belo pa yung mga paa niya eh. Parang, titirahin ko na ba o hindi? Titirahin ko na ba o hindi? Parang ganun. Wala ka nang kawala, boy. Hawak na ni Hanzo ang kapalaran mo. Kain na, Hanzo. Hala ka. Ay, astig ko. Hmm. Kanina pa siya palakad-lakad.
Para siyang naglalakad na parang ano, parang bata na may nahanap na something na tuwang-tuwa siya. Okay, dahil paikot-ikot siya guys, naghanap ng safe place siya to hide. So ibabalik ko yung hide niya dito. Diyan na nakalagay yan eh. At ayun na nga guys, dalawang claws na yung nakaipit sa super worm. Wala nang kawala yung super worm na yan, obviously. Maya maya lang maglalafang na si Hanzo. Diba? Stig. Hmm. Hmm? Oops, nakawala yung ulo ah. Hindi, binitaw na ni Hanzo yan. Ayan, kaya niya yan guys. Don't worry. Be happy. Sorry guys, hindi ko nakuha na ng video pero tinutukan ulit ni Hanzo tong kanyang super worm kasi bigla siya nagpumiglas ng malakas. Pincers niya, grabe yung pagkakaipit niya sa super worm mo. Pigang-piga yung katawan ng super worm. Cute mo, Hanzo. <laughs> Parang siyang umuwi ng bahay na may dadalang naghahanap siya ng soft spot ng super worm para doon siya mag-umpisang kumain. Yan, dyan na part. Dyan na part yung medyo soft Hanzo. Hmm, nakagatan niya na. Kaya na pa siya naghanap ng soft part eh. Doon sa may bandang ulo, sa may mga legs ng super worm, doon mo siya kagatin. Itong likod ng super worm eh, parang medyo madulas na, parang medyo hard. Kaya yan, dyan sa may ulo. Dyan. Sige. Banatan mo. Tatakpan ko muna itong kanyang enclosure at babalik ko muna siya sa kanyang spot. Kasi doon sa kanyang spot eh merong heater. Dito guys, meron to kasing heater eh. Ayun oh, may heating cable dito. <laughs> May heating cable doon. So, dyan na muna siya para mas komportable siya. Okay, after thirty minutes, check natin kung naglalafang na si Hanzo boy or girl. Hindi ko alam gender nito. Grabe. thirty minutes na nakakalipas simula nung pinasok natin siya sa kanyang shelf. Eh, ganun pa rin. Hindi pa rin siya kumakain <laughs> guys. Kuha ako ng gunting. Kasi kanina eh, bago ko siya ibalik sa shelf niya, eh, pinagmamasdan ko siya. Sinusubukan niya kagatan yung super worm kaso hindi niya makagat-kagatan. Dumudulas lang yung kanyang ano, chelicerae. <laughs> Basta yun. Kailangan hindi siya maistorbo, baka bitawan niya yung super worm. Yan. Makakain niya na yun guys. Yun, may lumalabas ng juice. Tagay mo, Hanzo. Kinabukasan guys. <laughs> Ayun si Hanzo. Yung pincers niya nakalabas. Nagtatago siya. So, ayun. Tingin ko, nakain niya na ata yung kanyang super worm. Magdamag niyang kinain siguro. Ayun, wala na ngayon. Ayun, ano pa yung super worm? Hindi niya kinain guys. <laughs> Talagang wala siya sa mood kumain. Hinuli niya lang yung super worm tapos pinatay niya lang. Tapos hinayaan niya na. Matanda ka na talaga, Hanzo. Wala na. Wala ka na rin ganong kumain ah. <laughs> Nung nakuha ko siya, matagal ko na siya nakuha eh. Tapos nung nakuha ko siya, medyo malaki na rin siya eh. Tapos ngayon, ilang taon na siya sa akin. So matanda na rin siya. Pero nabasa ko ang mga Hadrurus arizonensis, yung kanyang pangalan ni Hadrurus arizonensis, ang giant, giant hairy desert scorpion or giant desert hairy scorpion. Basta yun, ang mga males ay typically daw nabubuhay hanggang ten years, tapos ang mga females nabubuhay hanggang twenty years. So hindi ko alam kung ilang taon na si Hanzo.
Hanzo. <laughs> Na-agitate na siya. Ayan na natin siya. So, ayun, no, parang nag-release siya ng ano, ng toxic na venom, ano. Pero yung venom nito hindi masyadong potent guys. Parang bee sting lang ang epekto. Kaya masakit pa rin. So, huwag niyo gagayahin yung guys. <laughs> Ayan natin si Hanzo. Siguro mas okay kapag ang binigay ko sa kanya cricket, no? Yung cricket kasi mas soft, mas malambot. Baka yun eh, mas kinain niya pa kasi nung una eh, parang sinusubukan niyang um, butasin yung katawan ng superworm pero hindi niya butas-butas. Tapos ang ginipitan ko, hindi naman siya kumain. Pero mas okay siguro kapag cricket. Siguro next na pakain ko sa kanya, cricket na lang. Siguro in the next couple of weeks siguro, wag muna ngayon kasi ayaw niya nang naistorbo siya eh. So yun guys, um, maraming salamat sa panonood ng pagbisita natin kay Hanzo, ang legend ng S P T V. Salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma T V. Yeah! Ang kanyang enclosure. Itong si Hanzo mahirap gawa ng takedown eh.
Random shoutout muna kina Creeping Tees, Antonio Yu, Kevin Caballero, Bernard Poral, Nook Dino, John Paul Hebron, Joshua Sancho, Christian Rosa, Hotshot, kay Jerosaurus Barintucolosis, Mark Andrew Gajo Pereira,
Alisin na natin to para makita natin siya. Ito dito. Yun, inipit agad. Nice one, Hanzo. Ipit niya agad yung cricket. So yun si Hanzo guys. Ayun no. Um, Ngala ka dyan. Ayun na yung machine niya, yung kanyang napakalakas na mga mandible. O kung anong tawag dyan. Yun. Tinusok din. Tinusok din. Grabe.
Eam Manuel,
Yan, si Hanzo. Sa mga katihang S P T V followers yan eh.
Kent Jalop, Jomi Baligera Pereñas, Josh Katuran, kay Ralph John Deo Kalimutan, Fangs on the Wall, Juvie Rigor, kay Jed Consul, kay Titna Antit, kay Michael Angelo Pagtakhan, Shinora Michiko.
Kilalang kilala niyo to, si Hanzo. Ang ating pinakaunang scorpion. Pinakauna at nag-iisang scorpion na lang dito sa S P T V. Yung iba eh, nag-perish na, nag-reincarnate na. Grabe, iniinom niya na yung cricket. Uh, hayaan na natin siya guys kasi itong mga desert scorpion na to, si Hanzo eh, napaka shy type nito. Kaya kapag ganyan na eh, di
Yun, tapos na.